Ay eh, mga kadiskarte Escort na natin Tropa mga tropa Ay sa likod Deliver sila ng ano Port San Felipe Eh <laughs> Yeah. Mamaya palabas dito kayo dadaan. O tawagan mo rin ako pag ano, tapos na kayo. Port San Felipe yan ha. May mga tropa pips oh. Shout out. Ayan, tropa. Ikaw pala yan? Dapat <laughs> doon sa Macdo. Pakanan. <laughs> Maluwag sana. Tanong-tanong na lang kayo sa loob. Mamaya tawagan niyo ako. Ano, tropa. Barkong Nandito pala lahat barko. Mga yu uh, navy. Oh, dito you no? Know, dami. Lalaki. Nandito pala yung mga navy oh. Barko dito kami magdi-discard sa barko. Mga navy. mga baril pa ni Ebi Dito ba di? <laughs> Sabi mo yung motor, ano, sa'yo yan? Pogi okay, sa'yo yan? Baka pwede pa ba atras muna yan? Para makabuelo lang? Hindi, one way yun eh. Para daw muna doon Papalabasin ko lang yung mga ano Ha? Diyan lang banda dyan oh. No? Ha? Tapos escort na namin kayo doon paghikot Diyan lang banda Unaan mo pa. Yung motor na hindi ba maalis yung muna? mo hindi ba maalis muna yung motor ko ya? Para makabuhilo lang tong ano. Paki... Kaya yun na pa sinabi eh. Hindi! Yeah. mo lamang na doon! Bu Buntut malam mana dan? kuah, <tuk malamadan> okay, kuah, kuah, jerejo, ya, okay, jerejo. Sige! Okay. Sa puli layo nga! Kasi pasok na yun eh, nervyoso ka lang eh Sige! Okay. kita kita pasok eh <laughs> Butot mo lang dyan! Butot mo lang dyan! Pasunurin ko kayo Tatlo lang ba? Tatlo! Hà veteran, vâng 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 Hả? vâng đi vâng đi vâng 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 bà ay pala ano <laughs> yula wala la la you love the restaurant uh. natin sila, buddy. Tatlong truck pala sila eh. Tenet, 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 tenet. Piu. Gelap, pasal sama tu. Rau na na tu. Good Go. Alalay mo lang Alalay mo Dito medyo Dandaanin mo dito Kasi eto Baka may malito dun Sa ano Yung iba May iwan Bakit? Makikita naman nila Yung peta no Okay Bante banat War Ananzi. Mm -hmm. Okay, ya dan será. Ya. Ayah, saya dapat hati. Dua, tu lagi lah. Terus ingat. Buddy Patricio uh. <laughs> Sige, ingat <laughs> Si Leo Highway Vlogs <laughs> Diretso na yan <laughs> Ingat Yung nauna si Buddy Alacer Tapos si Buddy Patricio Buddy Leo Highway Vlogs